180 isang kilo, no?
Hindi, 80 lang.
Aw, 80. 80 tapos
Eh, sa probinsya, pakalat-kalat nga lang yan eh.
So, guys, ito po yung ano, taro o dansalan sa amin. Gagawa po tayong pagkain ngayon guys, yung pagkain na kinagisnan ko dati sa probinsya. So ngayon guys, itong taro babalutan natin, balatan para maano yung balat. Saka natin kagadgarin ito mamaya. Ito yung ano guys sa amin, marami ito sa probinsya. Sa iba, pinapakain lang nila sa baboy ito, pero sa amin, dalawang purpose ito guys. Para sa tao at saka para sa alagang baboy. Ang tawag nito guys, pwede karlang, dansalang pula. Sa iba, taro daw, taro. Pero sa amin, dansalan. Dansalang pula. Itong pagkain na to guys, ito yung tagsalba sa taggutom. So guys, hugasan muna natin guys. Hugasan muna natin yung ano. 5 piraso lang pala to. So ngayon guys, gagargarin na natin yung dansalan.
So shortcut tayo guys, last na lang to. Sa mga hindi sanay gumamit ng kadkaran, huwag mong subukan kasi talas yung kadkaran. Okay guys, tapos na yung paggadgad. Natin guys, haluan natin guys ang buko. Lagay natin guys sa ating kawali para gawin natin ang para sa saing natin.
So ngayon guys, lagyan na natin tubig guys. Sabawan natin ng tubig. So salang natin guys sa ano, kawali, o sa ano, kalan. So, takpan natin. So ngayon guys, tingnan natin kung kumulo na. Ayun. Tapos ibalik natin ulit. Guys, naluto na yung ano, suman na dansalan. So kailangan kong tikman guys. Ito yun guys, oh. So tikman ko guys, ito na yun. Uy, may balat pa. Ubos na.